Good morning, good morning. Kahit ang biscuit. Kanina pa mi diri alas 10. Dilim di ay. Ngit-ngit kay tag biscuit, gutom na. Diri lang mi sa gawas oh. Nandito lang mi sa labas. Yung kay mga biscuit. Nagutom na. Ayan yung mga kasama ko oh. Dito lang mi sa gawas nakalingkod. <laughs> Madilim dito. Yan, medyo maliwanag. Dito lang mi sa labas nakalingkod. Hindi kami makapasok sa airport. Dumating kami dito alas 10 pa ng gabi kasi malayo nga yung sa amin. Nasa bundok pa kami, bababa pa kami tapos umuulan pa. So inagahan namin. Kay baka hindi na nahinto ang ulan. Pagdating namin dito sa may Dipolog, umuulan pa rin. Siguro mga alas 2, ala una na huminto ang ulan. Ayan, nandito kami sa labas ng may airport. Hindi kami pwede makapasok sa loob. Kawawa yung mga tao. Yan, yung iba natutulog sa may ano, may restroom, toilet. Ayun, meron pa dyan sa sulok, oh. Tulog. Ayan. Ayan, ang dami. Daghan kayo na dito ang uban. Andoon yung iba. Ang pagkangit-ngita. Pumunta kami ng maaga para galing kami sa bukid na takot kami baka malit kami kasi umuulan. Kala namin makatambay naman kami sa airport. Ayan yung mga tao, yung madilim. <laughs> Madilim pa. Hindi naman kami makapasok dyan. First time akong papunta sa airport na hindi makapasok sa loob. Kawawa yung mga tao. Ayan, oh, kung saan saan na lang. Madiliman dito, di makitaan.